Pero! Mabuti na, pareho tayong hindi asintado. Para tayong pelikula ng unang panahon. Kaya hindi pa tayo nagbabarilan, hindi tayo magtatamaan. Dapat siguro, magsabayan na tayo!
O ayan, Daddy. Maski ikilos mo pa yan, hindi na matatanggal. Masakit pa ba?
Daplis lang yan eh.
Daddy? May sasabihin sana ako sa'yo eh.
Ano yun?
Huwag ka magagalit, ha?
Ano?
Siguro, yung binalak mo dating pagretiro, sana ituloy mo na ngayon. Total, sapat naman ang kinikita ko para sa ating dalawa, di ba? Sige na, Daddy.
Tama ka, iha. Dapat nga siguro magretiro na ako sa pagkapulis.
Hihintayin ko pa bang pantay na mga paa ko saka ako magre-retiro? Siyempre, pag pantay na mga paa mo, magre-retiro ka na. Mahirap talaga. Pero ito, iha. Pangako ito. Pag wala nang lumalabag sa batas, wala nang mga magnanakaw, wala nang mga hold-upper, wala nang mga kidnapper, wala nang lahat ng kriminal. Itaga mo sa bato. Titigil na ako sa pagpupulis.
Daddy naman, paano niyo na rin sinabing hindi na kayo titigil niyan? Eh, hindi naman nawawala ang mga yan eh.
Ganun ba yun?
Oo.
Hindi. Ganito yan. Ang kriminal at pulis ay nagtutulungan. Dahil kung wala kriminal, hindi mo kailangan ng pulis. Aalisin yan. Mawawala ng hanap buhay ang pulis, kawawa naman. Pero pag may kriminal, pasok ang mga pulis. Dahil ang kriminal at mga pulis, magkaaway yan. Naintindihan mo? Kaya nagsasagupaan. Dahil ang kriminal at pulis, magkaaway yan, pulis at kriminal at... Alam mo, iha, ito, pangako ko sa'yo, bawat gagawin ko, mag-iingat ako.
Yun lang naman, Daddy, ang hinihiling ko sa inyo eh.
Pangako!
<laughs> Thank you, Daddy.
Ako.
Kumusta ka na?
Mario?
Milagro, sandali lang. Bakit mo ba ako iniiwasan? Di ba sabi mo noon, nandiyan pa rin ako.
Pwede, iwanan mo na ako. Huwag kang bubuntot-buntot sa akin. Ah.
Bakit? Burado na ba ako sa puso mo?
Ano? Umalis ka na. Umalis ka na. Bilisan mo. Umalis ka na. Bilisan mo. Umalis ka na.
Milagros, bakit tila magugulatin ka yata? Ha? Nanginginig ang katawan mo, ah. Bakit? May sakit ka ba?
Wala. Hindi ko kasi inaasahan na sunduin mo ko.
Nagsisiguro lang ako na wala kang katagpo rito. Halika na.